Ako sumali.
Oo.
Unang-una kasi, ano ko, very competitive ako.
Ayun.
So, sobrang sakto sa akin tong show na to. And ito yung matagal ko nang hinihintay na show. Kaya talaga nung sinabi nila sa akin to, kahit may hesitations dahil natatakot ako kung ano man yung mga gagawin namin, umoo pa rin ako.
Wow.
Oo, ah, siyempre ikaw may baby ka na, di ba? Tapos ah, si Annie nandiyan. Ah, hindi ka nagkaroon ng hesitation na, siyempre for the baby na baka mapahamak ka, di ba?
Um, hindi naman ako nagkaroon ng hesitations kasi definitely bago naman nila ikasa dito sa show yan, meron naman yung precautions.
Okay, thank you.
Thank you, June. Teka lang, ah, kung five days ang rehearsal, lahat sila walang ginagawang teleserye ngayon. Paano nagagawa yon? Ah, ah, wala kang teleserye, kaya na talagang todo ka dito.
Wala. Meron business pero kaya naman.
Correct. Gab, you're doing any any other shows aside from this with the five-day training rehearsals?
Um, actually, I, I'm, I'm launching a company as well. Pero yun nga, just like her, kaya naman.
So kaya naman.
O kasi yung rehearsals namin, uh, I mean, when it comes to work, pwede naman sa gabi, pwede naman sa umaga.
Correct, oo.
Pero yung, yung mahirap doon yung pagod. Kasi yung ginagawa namin, hindi madali talaga.
The moment na,
So, by the time na tapos ka na sa rehearsal, sobrang drain mo na. Tapos, alam mo na, bukas meron na naman, and then the next day meron na naman.
oo.
So, yeah.
Okay. R C, you're not what, nakakasabay? Meron kang ginagawang teleserye or movie?
Opo. Ah, movie.
Oh no.
Legit. Pero ano naman po, kaya naman eh. Talagang kailangan ayus- ayusin lang talaga, balance lang talaga everything.
Mm.
Yeah, and I've been doing that naman ever since. Kaya nung binigay nila sa akin, parang sabi, sinabihan pa nila ako, "Sure ka ba kaya mo?" Sabi ko, dati nga soap and movie. Ito, madali lang kasi rehearsal lang siya everyday.
Kaya kami napipilayan.
Pero, uh, kaya lang mahirap <laughs> sinabi Kaya naman po.
<laughs> Okay, thank you, R C.
Pag gusto lang.
Si